Magandang hapon po sa inyong dalawa. Elsa, ikwento niyo po itong inyong reklamo, ma'am.
Magandang hapon po. January 20, pumunta ako sa may Tambunting, Palawan ng Pacheco, Quezon. Mapadala ako ng pera sa Aklan, Batan. Pagdating ko doon, sabi ng teller, cut off na daw.
Opo.
Sabi ko, pwede ba nga hindi ano muna, bukas na lang nila yan kukunin. Sabi na, sige, akin na yung pera mo. Hindi na ko rin pa-fill up. Binilang na lang yung pera. Tapos, binigay sa akin ang control number. Pasado na alas 6, dumating yung text ng Palawan nga naklaim daw ni Dennis Paloma ang pera sa Ridel, Bulacan. Bulacan.
Pero kanino ho sana yung pera gusto niyong makarating?
Si Dennis Paloma po,
At saan po si Dennis Paloma na gusto niyong padala ng pera?
sa Aklan, Batan po.
Pero ang nag-claim po ay,
Taga Plaridel, Bulacan.
ngayon, sinasabi po nitong si Dennis Paloma, yung talagang padadalhan nyo, hindi niya na-receive.
Opo.
Kausapin muna natin si Mr. Dennis Paloma. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dennis Paloma.
Hello, sir.
Noong January 20, nasaan po kayo?
Dito po sa ano, lan.
27.
Opo.
Hindi po kayo nagawin ng Plaridel, Bulacan.
Hindi po kasi malayo yun po eh.
Kasi papadalhan ho sana kayo ng pera ni Ma'am Elsa Duyo ng 37,200. Kaya lang po, hindi po nakarating dyan sa Batan Aklan yung pera.
Opo, sir.
Bagkus ito po'y napunta sa Plaridel, Bulacan. Pero ang nag-claim ay Dennis Paloma din.
Pag-withdraw ko dito sa Palawan ng Batan, sabi sa akin po sir ng teller eh, na na-claim na daw yung pera na pinadala sa akin ni Elsa.
Sige, kausapin na natin itong head office ng Palawan Express Padala. Magandang hapon po, Miss Love Andre.
Opo. Hello po?
Sa main office ho kayo, ma'am, ng Palawan Express.
Ma'am, sorry, hindi po kasi ako authorized person na magsabi ng ganyan, ano po.
Sino pong pwede magsalita, ma'am, tungkol ho dito sa sumbong?
Oh, kanino ko to?
Ito na naman tayo.
Ate Noy?
Pahirapan na naman ito.
Papasaan na naman.
Hello, sir, wait lang po ha.
Oo.
Tatawagan lang po namin.
Naku na naman, nagpapasapasahan tayo eh.
Naul
Nung makausap niyo po, Ma'am Elsa, yung Palawan, sinabi po sa inyo, ang nag-claim ay Dennis Paloma. So humingi po kayo ng katibayan. Kung, siyempre, yung ID kasi na nung magki-claim, eh, si Xerox nila.
Oo.
Binigyan ho kayo ng kopya ng ID na nag-claim?
Tiningnan ko po yung binigay na kopya. Humingi po ako ng tunay na ID ni Dennis Palomar ng Batan Aklan. Nagpadala po siya sa akin through cellphone. Ayan po, may kopya po dyan, attachment. Iba po ang lumalabas na tunay ng pirma ng Dennis doon sa peke. Kasi sa peke po, meron pa nakalagay na company ID number. Eh, hindi naman po nag-uopisina si Dennis Palomar na totoo.
Siya ay isang negosyante sa Batan Aklan.
Kaano-ano niyo po itong si Dennis Paloma? Matanong ko lang ho, Ma'am Elsa.
Ay, hindi ko po. Matagal na. 1990 pa po.
Ngayon, ang binigay lang ho sa inyo ng Palawan ay yung Xerox copy ng dokumento na kung saan pumirma po itong Peking Dennis.
Opo.
At ito nga, Nis, tinitingnan ko dito ngayon, iba yung pirma nung tunay na Dennis kasi may ID ng Commission on Election ng tunay na Dennis Paloma.
Opo.
At saka itong pumirma dito, ang layo.
Oo. At wala ring, sure.
At saka po yung date of birth, magkaiba po.
Ang tanong kasi, Nis, paano nalaman itong Peking Dennis yung tracking number?
Yung tracking number po yun.
Yun nga po ang pinagtatakan ko. At sumulat si Palawan nung nagreklama itong pinsan ko.
Bumalik ako kasi doon, tumawag yung si Dennis Paloma sa akin nga, ate, may problema tayo.
Opo.
Kako, bakit? Ang pira nga pinadala mo, diyan na-claim sa Plaridel, Bulacan.
Meron silang sulat dyan sa amin, may letterhead, pirmado na isang customer service. Pero ang tracking number na nilagay, mali po, hindi magkatugma.
Okay. 81529. Pinagkaiba lang ho dito ay yung 0 at saka 9. Well, actually, pwede natin masabing typo error ito. Halimbawa na lang kasi 9 at saka 0 magkalapit. Ang tanong, eh paano na nakuha nung nag-claim yung tracking number? Kasi ang nakakaalam ng tracking number, mga empleyado ng Palawan Express at kayo po na nagpapadala at sa kayong pinapadalhan.
Opo.
Kasi I'm sure sinabi niyo na po doon sa pinadalhan niyo.
Ayun, yun.
So bakit nalaman ng isang Dennis Paloma na peke? Paano nakarating sa kanya yung tracking number?
Yan nga ang problema pa, sir.
Okay.
Madali naman po magpagawa sa Recto ng ID.
That is correct. Customer service.
Si Mark
Magandang hapon po, Mr. Mark Tubanwa, Customer Service, Palawan Express.
Oo. Hello, sir.
Sir Mark, alam niyo na ba itong problema tungkol ho doon sa pera na ipinadala ni Ma'am Elsa Duyo, supposed to be para kay Mr. Dennis Paloma ng Batan Aklan, pero iba hong nag-claim?
Mm. Regarding po sa kanyang concern, sir, pwede po namin makuha yung kanyang full name?
Ang recipient po dapat ay Dennis Paloma, Batan Aklan.
But,
Pero po ang nag-claim po na Dennis Paloma ay sa Plaridel, Bulacan at nagbigay po ng peking ID at ang layo po yung pirma sa tunay na Dennis Paloma.
mm,
Pero ang pinakatanong talaga, sir, paano po nalaman itong peking Dennis Paloma yung tracking number? Di ba yung tracking number, ang nakakaalam lang yan, mga empleyado po ninyo at saka ito pong nagpapadala at yung pinapadalhan.
mm, mm. I-coordinate ko lang po ito sa aming authorized po, person.
Sir, let me tell you this.
Mm.
A few days ago, may lumapit na rin po sa amin.
Mm. Opo.
Siya po ay si Mr. Elopre. Nagpadala ho siya sa LBC pero na-claim po sa Palawan, sa
Mm.
Cebu naman.
Cebu.
Mm. Mm. Opo.
Parang ang problema talaga sa nakikita ko sa Palawan.
Mm-mm.
At totoo ba may tie-up kayo sa LBC?
Yes, sir. Opo, authorized partner po namin yung LBC branch.
Eh parang pinapahamak niyo po ata yung LBC. Dito ho, this time, kayo na lang po ang nireklamo. Hindi na ho kasamang LBC. Palawan na lang talaga. Paano ho kayo nalusutan? Sa akin pong palagay, sir, ha, marami ho siguro mga empleyado kayo dyan sa Palawan na mga kawatan.
Okay. Okay.
Mawalang galang na, sir. Pasensya na po, sir, ha.
Okay, sige po. Sir, i-transfer ko po kayo sa authorized person po namin, sir. Ah.
Sige po, sir.
Okay.
Malaking pera to nis, eh, 37,200. Isang Palawan kayo pumunta dito sa Manila?
Diyan sa may kanto ng Pacheco, Quezon Street, Tambunting, Palawan. Linggo-linggo, nagapadala ako diyan ng pera. Minsan, may 70,000, may 57.
Nakalagay po dyan.
Tagal na akong customer nila.
Yan po, oh, nakalagay po.
Ngayon lang ho nagka-problema.
Ngayon lang. Tumawag yung si Dennis Paloma sa akin doon. Nga pumunta siya sa may ano, sa may Palawan, Batan. Nagsabi ang teller doon nga na-claim na ang pera na dito sa Plaridel. Pagdating ko doon, sabi na, basahin mo to. Dapat dinala mo yung kaibigan mo para maintindihan. Sabi ko, may pasok kasi. Yan ang sagot yung may pirma nga ni Dennis nga peke.
Ah. Okay. Sinasabi rito na wala raw negligence sa parte nila.
Opo. Tapos sinabihan pa ko kung may reklamo ako, malinis konsensya na, ganon.
Okay. Provided complete transaction details, including correct transaction code, name, sender, and expected amount. Receiver presented a valid ID, company ID. Kung nakikinig po kay mga taga-Palawan, dapat hindi nyo ino-honor yung company ID. Kasi anybody can come up with a fake company name. Kahit na ako mismo ngayon, sasabihin ko lang, ABC Company. Pupunta ako ngayon sa Recto. Ito yung logo ng ABC Company na fake. Ito yung pangalan ko na fake. Ito yung designation ko na fake. Ito yung supervisor ko na fake.
Mm.
Tapos na ang laban. Gagawin na sa Recto yan.
Actually, kung may printer ka nga lang, 'di ba, piniprint lang, ipalaminate mo, mailagay.
Yes. Bakit kasi inuuno nyo ang company ID? God damn. Mr. Christian Abulencia, OIC Anti-Fraud Division, Customer Service, Palawan Express, Padala. Magandang hapon po, Sir Christian.
Magandang hapon rin po, sir.
Alam niyo na po itong problema?
Yes, sir. Opo.
Okay, bakit po kayo nalusutan?
Ganito po yung nangyari, sir. Yung transaction po natin ay na-release po ito sa, as stated po dun sa response namin, na-release po ito sa partner na ng Palawan Express. As mandated naman po sa, or dun sa PEP terms and conditions natin, kapag yung receiver po ay makapag-provide ng transaction details, complete transaction details, at makapag-present po ng valid ID, Pinaparelease na po natin ito. So it's either sa kahit po sa branch ng PPS or Palawan Pawn Shop or kahit sa mga partner establishments namin, pinaparelease po namin yan.
Okay, unang-una, first things first, dito po sa sulat ninyo sa Palawan, dito kay Miss Elsa Duyo, iba ho yung transaction number sa transaction number na ibinigay sa kanya nung ipinadala niya po itong pera originally. Nagkakaiba po sa 0 at saka sa 9 yung sa dulo. Sabihin natin typo error siguro yan. Number 2, bakit po kayo nag-honor ng company ID? Kasasabi ko lang kanina, anybody can come up with a fake company name and a fake picture and a fake name and a fake supervisor and a fake whatever, and then pagagawa po yan sa Recto at pagkatapos, eh, ipipresenta na sa inyo yan, lusot na agad. Kaya nga sir, dapat din nyo in-honor talaga yung company ID. At saka isang ID lang?
Na-release po yung transaction sa Merlin, which is our Palawan Express partner. Yung i-present po ng receiver natin ay company ID at saka voter's ID. Available po naman ito kung i-request lang ng sender natin. Pero kailangan po namin mag-secure ng copy ng police blotter.
Ang control number, mali, binigay.
Ganito po yan. Doon po sa response na naibigay namin, nagkaroon lang po tayo ng kaunting typo error dyan. Pero kung mapapansin niyo po, doon sa second page po, doon sa attachment ng receive money form na pinilapan po ng receiver, tama po yung transaction code na nakalagay doon, URM-8-81529. Sa attachment po ito ng response namin.
Paano ito ngayon sir, na nalusutan kayo, na sinasabi ho talaga nitong complainant at maging yung pinapadalhan, hindi sila tumanggap ng pera? I'll give you the benefit of the doubt. Kayo po dyan sa Palawan Express, especially sa management, hindi nyo ko kinukondon ito mga kamalian. Ano mang klase kamalian?
Yes, sir.
Of course, negosyo po kayo. Gusto nyo po na maging maayos po ang inyong pagninegosyo at, di ba? At maging maayos din po ang serbisyo ninyo. However, hindi ho natin maalis na kuminsan, kahit saang kumpanya, meron po talaga mga gago at tarantado na mapagsamantala. So sana sir, humihigpit kayo ng mga patakaran ninyo para kung meron kayong mga tarantado dyan sa inyong kumpanya, hindi ho magagamit ang inyo pong kumpanya sa kalokohan nila. Tulad nito sir, oh, nag-present po ng sabi nyo ay company ID. Dapat sir, hindi na kayo tumatanggap ng company ID. Now, sabi nyo, anong voters ID?
Yes, sir.
Alam niyo ba yung voters ID, napepeke na rin po yan, di ba? Meron nga dyan, eh, mga patay nakakapagboto. Yung iba nakakapagboto ng 10 beses, gamit-gamit ng 10 voters ID. Nababalitaan niyo naman po yan sa eleksyon. Paiba-ibang voters ID. Sana sir, Dahil dito, maghigpit na ho kayo. Passport ho siguro talaga. Kasi yung passport ho, mahirap po mapeki yan. Or SSS ID. So, inimbestigahan niyo na po ito, sir.
Yes, sir. Actually, yung mga ganitong cases po naman natin, hindi naman po namin pinapabayaan yun. Meron po tayong ginagawang formal investigation sa mga ganito po.
Okay. Sige.
And then doon naman po sa naging response namin kay Ma'am Elsa Duyo, humihingi po kami doon ng copy ng police blotter from PNP para po maibigay namin yung ibang document katulad po ng identification document na binigay ng receiver, yung pong voter's ID niya at saka company ID. Apo, yes sir.
Salamat, sir, at sinagot niyo po yung aming tawag.